Si ano, si EA Guzman, tsaka si SHAIRA DIAZ.
Ay, oo, grabe.
Kinasal na.
Nakakaiyak yung kanilang vows.
Di ba? 12 years.
Yes.
12 years ang hinintay ni EA, di ba?
Ayan na, pwede na siyang bumembang.
Ay!
Ha?
Naku, pasensya na po. Medyo maano yung bunganga ni Rene eh.
Ay, di ba pwede?
Ito lang ito.
Hindi.
Ito, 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 nakakaloka si Rene.
Parang kakulay ko pala ngayon ang bida, oh. Di ba?
Ang dumi mo, gusto kitang hugasan ng bida.
Yan! Rene.
Nakakaloka.
Para kami sasama dito kay ano, Bida.
Diyos ko, oo, yan.
Pero yun nga, Nay, di ba?
Oh.
Kasi ang dami nga nag-admire kay Shaira at saka kay EA Guzman kasi nga yung kanilang promise of celibacy, di ba? Na talagang pinanindigan nila for 12 years. Kaya ang ganda-ganda ng mga excerpts na yun ng kanilang ano eh, mga kani-kanyang vows.
Ah.
Sabi nga ni Shaira na yung eto oh.
You love me. You love my family. You love me patiently. You accepted me. You let me grow. You embraced my whole family. You kept the promise you made to my parents. And lastly, you waited for me. For 12 years, you waited for me. And for that, I will always be proud of you, of us, and forever grateful that we kept our promise to the Lord. So thank you. Thank you for waiting for me. And I promise, from this day forward, you'll never have to wait again. Oh my God! I will be the best wife I can be. Your true partner in everything. I will stand beside you. You'll always be my greatest blessing. My husband, my best friend. And I'll spend the rest of my life loving you. Magiging masaya na naman mamaya.
Oh.
Ay, tama ko kuya, bembangan na nga yan.
Ano naman itong batang ito? Diyos ko, sa bata-bata, saan lumalabas sa bibig?
Honeymoon na kasi, di ba?
Diyos ko, nakakaloka.
After ng kasal, oo.
Oo, kaong na yan. Hindi. Oo, not, not even yata masturbation, hindi pinapractice ni ano eh.
Ay, totoo ba?
Ni EA eh.
Inipon niya talaga yun, kuya.
Pasensya na po kayo. Nakainom lang.
Grabe ka. Basta, oo, ako'y happy-happy para sa dalawa, no?
Uh,
Kahit hindi nila ako na-invite.
yes. Oh.
Charot. Hindi.